Good morning, guys. So dito tayo sa unahan. So dati banda roon tayo galing. So dito naman tayo. Yan guys. Ito'y inano ng backhoe. Ayan oh. Yang butas na yan, tinamaan ng backhoe yan, pero may kuweba dito guys. Yan guys oh. Tingnan natin guys. May nagtrabaho dito guys oh. Yan. Ano yan? Barko yan. Kasi dito is pantalan na. So dito may kuweba guys. May kuweba. Sino kaya nakapasok nito guys? So ito kasi yung area dito guys is protected area. Maganda to isang pang tourist spot. May kuweba dyan guys oh. Yan guys oh. Kuweba yan. Papasok sa ilalim yan. Oh, dito yung tubig. Pasok doon. Kuweba yan. So posible dyan. Kuweba papasok. Meron pa doon guys oh. Hindi nila tinuloy guys. Yang butas na yan guys. Yan guys oh, nakapader. Yan. May butas dyan. Yan guys oh. Yan. Hindi nila tinuloy. Ewan ko kung ituloy ba nila yan. Yan guys oh. Bakit umabot pa sila dito sa pag clearing? Medyo malayo na guys. Yan. Oh, pwede lang kukunin yung nasa taas. Banda dyan, pwede lang kukunin kasi delikado. Pero malayo naman guys sa daanan. Bakit nila tinanggal dito? Siguro may hinahanap sila. Kasi may kuweba dyan guys oh. Oh. Sobrang lalim ng kuweba guys. Hindi natin masilip, hindi natin mapuntahan kasi matubig. Yan oh. Kuweba. Yan, sigurado ako dyan, malalim yan. Meron pa banda doon oh. Yan, papasok doon doon. Kasi malaki yung ano dito oh, yung bundok. Posible. Malalim ang kuweba. Sino kayang nakapasok yan guys oh. Yan guys oh. So dati ito guys, hindi yan makita yan. Part dito. Natabunan to ng mga tawag dito, mga bato-bato. So wala kang makikita dito. Ano kasi to, tabi ng dagat. Wala lang, simple lang, may mga bato diyan. Ngayon nakikita na natin. So na-open na kasi. Bakit umabot pa sila diyan sa pag clearing? Sigurado ako na meron talaga silang hinahanap dito kasi lumang daanan kasi ito.
Banda roon guys oh. Sobrang layo yung layout nila guys. Yan guys oh. Dapat hindi na to tinanggal kasi malayo naman ang daanan. So dito lang. Oh, hindi na pakialaman yan. Ayan oh, na inabot pa nila, malayo na. Napakaganda, na curious talaga ako guys oh, may kuweba talaga dyan oh. So hindi mo na makikita yung mga engrave kasi ginanyan sa backhoe. Sigurado ako na may naka-engrave dyan, papasok. May mga marker dyan, mga hole, ganyan. So nasira na. Ito yan oh, yun, yun, tinanggal nila. Yan. Maganda, malalim yan guys, papunta doon. Sa bundok kasi ito. Yan oh, bundok. Oh, bundok. So insakto, kuweba sa tabing dagat. Magandang pagkadisenyo guys oh. Yan guys oh. Tapos dito, nakaganyan guys oh. Nakaganyan guys oh. Korteng-korte. So kuweba talaga siya. So ang klase sa bato guys, medyo may katigasan sa ilalim oh, mga klase na bato mga ganyan. Magandang gawing ano, butas kasi ano siya, sa solid. Susulit siya, hindi siya mag-landslide. Ito mga ganito oh, magandang klase gawing kuweba. So <sighs> alis na tayo guys. Oh, malalim talaga. Marunong talaga yung ano dito guys. Yung sino kayang may-ari ng kontraktor dito. Yan guys oh. Kung titingnan mo dito guys, is ano lang to. Malayo naman sa daanan. Yan oh. Dati galing tayo doon. Yung marker doon. Ito naman yung ano. Kasi yung ano guys is pakurbada, pag ganyan oh. Oh. Pag ganyan ah, pakurbada. Tapos pagdating dito, yung daanan iikot. So sigurado talaga dito ano meron. So iikot. So ito, yung banda dyan, iyan ang lumang pantalan. So dyan mag ano ng mga ano nila barko, sigurado dyan. Dito sa mga dagat, hindi natin alam. So may mga libing dyan. Pero mas maganda yung mapasok natin ang kuweba. Kaso lang bawal guys, protected area sa government guys. Pagalitan tayo dyan. So hanggang dito lang po guys. Salamat po sa panonood. God bless.